Arya! Arya! Halika dito si Bunso! Yayang! Na? Ba na, bunso? Oh, sus, sus, sus. Ganado na uli kumain yan, bebek bunso ko. Ah, kahapon, maghapon, hindi kumain. Ganado na ngayon yan. Wawa naman yung bebe ko. Ha? Naging picky sa pagkain. Ha? Takot ka hindi makalabas, kaya ka kumain, ano? Sabi ko lang, hindi ka lalabas pag hindi ka kumain. Na? Wawa naman yan. Arya! Abas, abas, abas! O, dali ah, abas kami, abas! Arya! Ayaw lumabas ng Kuya Oreo mo. Nandun, nakakulong lang. Ayaw. Yaya! Abas, abas, abas! Bye-bye! Ayaw lumabas talaga ng Kuya Oreo. Ano? Si Bunso na lang. Buti pa ang bunso nakikinig lagi. Na. Buti pa yung bunso ko. Iinom ka pa gamot, ha? Inom ikaw gamot. Mabibigyan kita ng sausage, inom ikaw gamot, ha? Tayo lang natin si Kuya Oreo. Oreo! Bye-bye! Ay, si Choco! Oreo, si Choco! Aya! Ang Choco! Dali! Choco, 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 Choco! Choco, Choco, Choco! Dead na talaga. Yan na, yan na. Dali, si Choco! Arya, dito si Choco! Dali! Ayan na siya, ayan siya, lumabas na. Ayan na siya, lumabas na. Andito, Arya, si Choco! Oh, Choco, oh! Choco, dali! Si Choco, lalabas ng lungga! Ang galing! Shh! Nandito si Choco, dali! Nandito si Choco dito, oh, yun, oh. Sa labas, oh, dali! Come, dali! Nandito si Choco, dali! <laughs> Halika, dali, dali! Andito! <laughs> Excited! Nandito si Choco, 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 Choco! Uy, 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 uy! Nandito si Choco! Bunso, no! Kuya yan! Si Choco, labas tayo! Labas kami! Si Choco daw! Labas kami! Ay! Shh! No! Si Choco? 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 Andiyan si Choco, dali! Ito kami, Choco! Ari! Bunso!
Ala, nagselos na. Wawa, nagselos ang isa. Up ka na rito, bunso. May away ang Kuya Oreo? Kuya yan? Kuya yan, naaway mo? Selos ba ikaw? Wawa naman, nagsiselos naman ang bebe ko. Kuya Oreo, selos si Oreo. Oreo, selos si Bunso. Ang kaya naguluhan ako. Andiyan si Choco, kaya lumabas ang Kuya Oreo mo. Nagkukulong lang yan. Tignan mo kanina. Andun lang yan. O ngayon, lumabas ng lungga. Tapos, babangayan mo lang? Ha? Away mo ang kuya mo? Bakit? E paano? <laughs> Selos ikaw? Ang selos yung bebe ko? Seloso ikaw? Sus! Ang bait-bait ng kuya mo, oh. Lagi ka nga inaan ni kuya, pinauuna eh. Sabi kayo, bibigyan kayo ng chocolate, ng sausage, no? Nagulat si Oreo, "Chocolate?" Sabi ni Oreo, "Chocolate?" <laughs> Kala ni, yan yung Choco. No? Ang tagal mo kasi umuwi tuloy, yan. Na, di ba, no? Ang tagal kasi, Kuya Oreo. Ang galit. Sige, sige, sige na, sige na, ha? Inom muna ng gamot, tas kakain ng sausage, ha? Ha? Okay, inom muna ng gamot ang bunso.